Be, nandito na ako.
Oh, nandyan ka na pala. Sakto ang dating mo, wala nang karga yung tangke ng gasol natin. Pakargahan mo naman.
Ha? Seryoso ka? Kakarating ko lang oh. Hindi mo pa nga ako tinatanong kung kamusta ako. Kung pagod ba ako sa biyahe. Tapos yan agad ay bubungad mo sa akin. Grabe ka. Kala ko pa naman, yayakapin mo ako pagdating ko dito.
Sorry na, huwag ka nang magalit. Akala ko kasi hindi ka pagod eh. Hindi kasi halata na pagod ka kasi ang pogi-pogi mo pa rin.
Parang tanga to.
Oo nga, hindi ka mukhang pagod kasi ang pogi mo pa rin.
Ewan ko sa'yo. Sige na nga. Asan ba yung tangki?
Nandun sa kusina.
Sige na, sige na. Papakargahan ko na.
Yay! Sipag talaga ng pogi kong asawa.